Ay. Lagi. Sa mo pa nang dakong truck?
Amo din sitwasyon sa Toledo yo Port Terminal. Mga pasahero gahulat sa eleven A M dapat ang sakay, pero gapanaog pa sila, no? Unsa experience nimo, ma'am?
Panaog pa. Oo. Panaog pa sila.
Unsa experience nimo?
Mapanaog pa sila. Magkuan pa na. Ipanaog ana.
Unsa experience nimo diri sa Toledo? Alisod?
Walay ah.
Mo nang sikat sa Toledo.
Oh. Dugay na kay siya.
Nagbinta.
<laughs> Ngayon walay ah, walay ayo.
So ayan, naghihintay.
<laughs>
Daghan kaayo. Pasakit din. Kapoy kag hulat. Wa man.
Kapoy ah.
Na YouTube niya.
<laughs> Ang pili tadi. <laughs> Kapoy tagpaabot.
Nag YouTube. Sa ibang mga ter- port terminal okay ra dire.
Okay.
Dire na, na, na nahirapan ka?
Oh, dire kuan dire.
Asa man ka padto?
Naa sa kuan Escalante.
Ay, Escalante, pure Bisaya.
Oh. Oh. <laughs> Kamasa may Milonggo.
Ay, Ilo- Ilonggo kabalo ka man?
Kabalo sa Antono lang Bisaya.
Ah.
Kabalo ko mahambal Ilonggo.
Ano oras ka man din nagpila?
Dire. Abot dire mga ten, mga ten.
Alas diyes?
Pasado.
Mm. So mag, mag
Nya ningo man nga alas onse mo dali dali kog lukat kay alas onse daw molarga.
alas onse daw, oo.
Di dali sa kog lukat.
Oo.
Ya amo sa naman ni orasa nga.
Mm.
Wa pa man napanaog tong mga kuan pasahero. <laughs>
Makitaan mo muna daw. So muna yung mga resi- mga pasahero, pasakit. Dapat kulang dyan sa barko. Kulang sa barko, no? Dapat dugangan nila, no, sa management para
Baro na kay tani kay bangko. <laughs> Kuwang. Ay mo ko kay lang sud electric fan.
anong kulang sa Bisaya?
Magay electric fan oh.
Ano sa kulang sa Bisaya? Kuwang?
Oh, kuwang.
Ako.
Kuwang.
<laughs> Sa Ilonggo, kulang.
Kulang. L ra og kuan. <laughs> W. <laughs> Na makadto ko Ormoc, ang sakyan ko paskat man.
Mm.
Bohol, paskat ya po.
Damo gulat to. Sa mo diyan sitwasyon sa Toledo.
Katong kabantay ka sa una mang katong linya ma'am.